SportsFlash TV na may dating. Ito ay lagi kang panalo, bakbakan na sigurado, mga balitang
Ang reaksyon ni Attorney Ed Tolentino sa bakbakang Casimero versus Sanchez at ang update kay Inoue. Pag-usapan natin yan, mga ka-Flash. Pero bago ang lahat, huwag kakalimutang i-like, mag-subscribe at hit ang notification bell para updated ka sa mga bidyong katulad nito. So sa pahayag nga po, mga ka-Flash, ni Attorney Ed Tolentino sa bakbakang former 3 Division World Champion, angas ng Pinas General Quadro Alas Casimero versus former World Title Challenger Saul The Beast Sanchez sa Yokohama, Japan kahapon October 13, na kung saan una pa lang nga po, mga ka-Flash, ay sinabi na mismo ni Attorney Ed Tolentino na madaling basahin ang galawan ni Saul Sanchez na kapag sumusuntok nga raw ito ay malayo ang tinatakbo ng suntok ni Sanchez bago tumama sa kalaban, dahilan para maging open o bukas ang depensa ni Sanchez. At dahil nga raw nakataas ang kamay ni Sanchez ay bukas din nga po ito sa bodega. Paliwanag pa ni Attorney Ed, matapos maalog si Sanchez, bumagsak ay dito na rin nga po ito inararo ni Casimero, pinaulan na ng maraming suntok hanggang sa ihinto na ng referee ang nasabing bakbakan. Bagamat nakabangon si Sanchez matapos bumagsak ng dalawang beses, nakapagpatama pa rin naman ng left hook kay Casimero si Sanchez at napaatras pa ito, pero hindi nga po ito naging sapat upang pigilan ang pagiging halimaw at gutom ni Casimero. So napaka-impresibong araw ng ipinakitang performance ni Casimero sa laban, considering araw na mahigit isang taong nabakante si Casimero na walang laban. Idagdag mo pa dito ang pagiging overweight ni Casimero sa official weigh-in, na andyan pa rin nga raw ang conditioning issue na kung maayos nga raw ito ni Casimero at ng kanyang kampo ay walang magiging problema sa tuwing lumalaban si Casimero. Dito ay ipinakita lang ni Casimero kay Sanchez ang pinagkaiba ng timbang from 118 to 122. Idagdag mo pa ang pagiging 3 Division World Champion ni Casimero na wala pa talaga sa level ni Casimero itong si Sanchez. Magandang araw ang ginawa ni Casimero na tinapos na si Sanchez sa round 1 pa lang ng laban, dahil kung hinihintay pa at pinatagal ang laban ay baka doon pa raw lumabas ang mga conditioning issue ni Casimero, na dahil nga po yan sa wala nga pong strength and conditioning coach si Casimero. Habang sa kabilang balita nga po, mga ka-Flash, matapos talunin ni Casimero si Sanchez sa round 1 ay alam na po natin Ang kasunod nito na yan nga ay muli na naman itong hinamon si pound for pound rank number 2 sa buong mundo at kasalukuyang undisputed super bantamweight world champion Naoya the Monster Inoue. Pero malungkot at nanginginig na nga po ngayon sa takot si Naoya Inoue dahil yan sa matapos ang round 1 na technical knockout na panalo ni Casimero ay natalo pa ang kanyang kapatid sa pagdepensa sa titulo via unanimous decision kontra kay Seiya Tsutsumi na ngayon si Tsutsumi na ang bagong WBA World Bantamweight World Champion. Dahil sa pagkatalo ni Takuma Inoue ay bumagsak nga po ang kartada nito sa 20 wins with 5 knockouts at may dalawang talo na.
Congratulations kay John Riel Casimero for that smashing first round knockout win. Very important considering na meron siyang conditioning issue sa labang ito. Very important na tinapos niya ang laban in one round.
So yan lang para sa ating balitang boxing. Ano ba ang masasabi nyo tungkol dito? Para sa inyong komento at reaksyon ay komento nyo na sa baba. Hanggang sa muli, ito ang The SportsFlash TV!
SportsFlash TV na may dating. Ito ay lagi kang panalo, bakbakan na sigurado. Mga balitang boxing, ito laging bago. Balitang boxing, laban na kasado. Di papahuli pagdating sa bakbakan. Mga pambato na patuloy ang laban. Sasaliksikin ang bawat babalita. Talagang diin, bawal ang mahina. Sa loob ng ring, merong pambihira. Mga kamao na nagiging bida.